So, isang truck galing Vigan. Yan, galing Ilocos, baka ng Ilocos. Yung iba is galing Bulacan. Yan guys, so six forty-seven, pinapasok na yung mga truck ng mga baka at saka kalabaw. Guys, so. Guys, so congested. Yan. Sabay-sabay yung mga truck. Guys, ang laki. Guys, ang laki. Mga kalabaw. Magkano presyo, sir? Mahigit fifty-five. Ano yan, eighty-five thousand. Ayan guys, so sixty-five thousand. Laki. Ayan guys, so partida two hundred fourteen, dalawa. Uh, mahigit sixty. Lalaki. Guys, so seventy asking price. Ayan guys, so fifty-six thousand. So guys, so seventy-five thousand. Lalaki. Good afternoon guys, and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market. Time check is five twenty ng hapon. Ngayon ay June fifteen, twenty twenty-four. And ganito ang itsura ng uh, livestock market guys pagka wala pang masyadong transaction or walang tao. Ganito siya katahimik. And mamayang uh, hapon pag pumasok na yung mga baka na nandun na sa ka, dun sa may gate, yan, mapupuno ng baka yan, magiging busy na yung place na to. So guys, update tayo mamaya pagpasok ng mga baka. Dito sa labas guys, sa gate is uh, meron ng mga nakaparadang mga truck dito, mga trucking na galing sa iba't ibang parts ng uh, Luzon, and maghihintay sila ng bukas mamaya. So ito isang truck to galing yan, Delfin Albano sa Isabela. Isang truck din yan. Tapos dito sa kabila, ganun din. Hindi ko alam kung saan galing itong mga to. Yan, pero puro mga kalabaw ang nakasakay dito tsaka mga baka. Dito is ganun din. Kalabaw tsaka mga baka.
So guys, ang truck na to galing Tumauini, Isabela. Ayan. Puno rin ng uh, baka, kalabaw sa loob. So guys, so isang truck galing Vigan. Yan. Galing Vigan, Ilocos Sur. Isang truck din. Ito. Yan, puno rin ng baka at kalabaw. Ayan, tanungin natin ito isa. Malalaki guys, oh. Yan guys, so galing Ilocos, baka ng Ilocos. Yan guys, so ito galing Ilagan, Isabela. Isang truck din. Yan. Ito guys, so isang truck din. Yan. Yan guys, so. Yung iba is galing Bulacan. Yung mga truck na naghihintay ng ano, diskarga mamaya. So update natin mamaya pagka uh, bukasan na dun sa main gate. Okay guys.
One hour later.
Yan guys, so six forty-seven, pinapasok na yung mga truck ng mga baka at saka kalabaw. Binuksan na yung gate. And yan, uh, pumapasok na sila. Yan. Maghanap sila ng uh, pagpupwestuhan ngayon. Yan guys, oh. Guys, oh. Ayan. Sabay-sabay ang dating.
Guys, so congested. Yan. Sabay-sabay yung mga truck. Yan mga idol. Yan guys, so yung mga malalaki. Tinitignan na. Yan. Maya mapupuno na to hanggang doon. Guys, ang lalaki oh. Na-unload nila. Guys, ang laki. Guys, ang laki. Guys, ang laki. Guys, yung mga kalabaw, dinidiskarga na rin. Yan, malapit na mapuno yan. Ito, ang daming mga baka rito, ang lalaki. Guys, ayan, kalabaw. Guys, ang parating. Ito, kalabaw.
Guys, ang laki nito. Mga kalabaw. Kalabaw.
A few moments later.
Guys, so sixty-four thousand asking price. Guys, so ang lalaki. Magkano presyo, sir? Mahigit fifty-five. Ano yan, lalaki, babae? Yan guys, so bulog, fifty-five thousand. fifty-five thousand. Yan guys, so eighty-five thousand. eighty-five thousand. Laki. Yan guys, so sixty-five thousand. Laki. Babae sir, ano? Guys, so sixty-five thousand. Yan guys, so partida two hundred fourteen, dalawa. Yan, malalaki. two hundred fourteen, dalawa. Partida. Ang asking price nila. Yes, so mahigit sixty. Lalaki. Hulugan. Yes, so seventy asking price. Guys, ang laki nito. Ayan guys, so fifty-six thousand. Babae. fifty-six thousand. Guys, so seventy-five thousand. Lalaki. Guys, so seventy-two thousand. Lalaki.
Guys, oh. Partida, isandaan, dalawa. fifty-five, yan. Asking price. fifty-five thousand, babae. Mahigit sixty. Yes, oh, mahigit sixty. Lalaki. fifty-three asking price. thirty-five ang tawad. Yes, oh, forty-six thousand asking price. forty-six thousand asking price. And guys, oh, fifty-eight thousand sagad. Lalaki. Guys, oh, partida, one twenty dalawa. one twenty dalawa. Guys, ibang lahi yan, oh. Guys, yan, oh. fifty thousand asking price. So, forty-five thousand. Guys, oh, forty-five thousand. Babae. Ay, sir. <laughs> Magkano presyo? thirty-four. Yes, oh, thirty-four thousand. Baka ni sir. Patining. Ano, shout out kay sir. Yan, shout out kay sir. Guys, oh, mga bagong dating. Yan. Isang truck. And i-ano nila yan, i-unload nila yan. Yan. Maraming baka ngayon.
Okay, so maraming baka ngayon. Yes, ang laki nito. Oh. Yan. Laban sila. Guys, yan. one hundred two asking price. Okay. Lalaki. Okay, so limampu, singkwenta. Lalaki. Okay, so ina-unload. Okay, so thirty-five thousand, murang-mura. Lalaki. thirty-five thousand. Gwapong-gwapo. fifty-five thousand asking price. Lalaki. fifty-five thousand. Yes, so fifty-three thousand lalaki. Asking price. Yes, sa mga bagong dating, isang truck pa to. Yan. Punong-puno ng mga baka. Yes, so meron pa rito mga nandito. Yan. Yes, so seventy-one thousand. Medyo nagwa-wild lang. Ayan, seventy-one thousand. Bawas pa. Yes, so forty-nine thousand, may bawas pa. Lalaki. Ayan. Saan galing na ba kayo, sir, eh? Yes, so nagwa-wild. Yan. <laughs> Magkano presyo, sir?
Partida hindi? Oh, oh, seventy daw. May bawas pa. Ayan guys, so shout out kay sir. Guys, so meron din dito. Nagre-reflect lang yung ilaw. Yes, ayan. May mga kalabaw din dito.
Kadwa na da Bimbim nga na dyan na si Kini.
Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na mga update. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless.